Ngayong araw, babalik tayo sa Singapore. Isang lalaki ang binitay noong April 16, 2025 sa Singapore. Isang parusang hatid sana ng hustisya para sa isang krimeng gumimbal sa buong bansa noong January 2017. Siya si Teo Ghim Heng, isang ama ng tahanan na dapat sana'y tagapangalaga ng kanyang pamilya. Ngunit noong January 2017, sa mismong loob ng kanilang flat sa Woodlands, Singapore, pinili niyang wakasan ang buhay ng kanyang mag-ina. Sinakal niya ng tuwalya ang kanyang asawa na nooy 6 na buwang buntis. Ngunit hindi pa doon nagtapos ang bangungot. Binalingan naman niya ang kanyang 4 na taong gulang na anak. Pinaupo niya ito sa kanyang kandungan at dahang-dahang inikot ang tuwalya sa leeg nito. Unti-unti lumalakas ang iyak ng bata at nagmamakaawa. At habang ginagawa niya ito, nakakakilabot ang mga katagang binitawan ni Teo. "Hanapin mo si Mama, tapos susunod ako." Ngunit hindi niya ito tinupad. Sa halip, nanatili siya kasama ng mga naaagnas na bangkay ng mag-ina sa loob halos ng 8 araw. Nagpatuloy siyang namuhay na parang walang nangyari. Nagluluto siya ng mga pagkain, bumibili sa labas, nanonood ng TV at nakikinig ng musika. At ayon kay Teo, tinulak siya ng matinding kahihiyan at galit nang hamakin siya ng asawa sa harap ng kanilang anak. Kinutya raw siya dahil hindi niya nabayaran ang tuition ng anak. Natakot siyang iwan ng kanyang asawa. Natakot siyang kunin nito ang lahat. At nang hindi niya na matiis ang amoy ng kamatayan sa loob ng bahay, sinubukan niyang sunugin ang mga bangkay. Pero nabigo si Teo. Kilalanin natin ang pamilya ni Teo. Si Teo Ghim Heng at Choong Pei Shan ay mag-high school sweethearts. Nagkahiwalay sila at muling nagtagpo sa isang class reunion, kahit pareho silang may asawa noon. Mula sa nostalgia at bawal na pag-ibig, humantong ang lahat sa dalawang divorce at iskandalo. Ngunit kahit ganoon, nagwagi ang kanilang pagmamahalan at natuloy ang kanilang kasal noong 2009. Noong 2012, dumating ang kanilang anak na si Teo Zi Ning. Mahal na mahal ng pamilya ang bata. Samantalang si Pei Shan naman ay tumigil sa trabaho noong taong ding iyon para maging full-time mom. Bago pa man mangyari ang krimen, tahimik na namumuhay sina Teo Ghim Heng, 41 years old, Choong Pei Shan, 39 years old, at ang kanilang 4 na taong gulang na anak na si Zi Ning sa isang unit sa Block 619 Woodlands Drive, Singapore. Si Teo, ang ama ng tahanan, ay isang dating ahente ng real estate. Siya ang breadwinner ng kanilang pamilya.
Isa siyang mapagmahal na asawa at responsableng ama. Mahigit isang dekada siyang nagtagumpay sa larangan ng real estate. Sa katunayan, mula 2013 hanggang 2015, hinawakan niya ang posisyong Divisional Director sa dalawang magkaibang kumpanya. Minsan umaabot pa raw ng 6 digits ang buwanang kinikita ni Teo. Ngunit dumating ang taong 2015, unti-unting nagdilim ang kanyang mundo. Bumagsak sa merkado ang real estate at kasabay nito bumagsak din ang kita ni Teo. Ngunit ang kanilang gastusin bilang pamilya ay hindi nagbabago, tila lalo pang lumalaki. Pinilit bumangon ni Teo, pinilit niyang mag-provide para sa kanyang munting pamilya. Ibinuhos niya lahat ng kanyang ipon, lahat ng naitabi niya noon. Ngunit dumating din sa puntong naubos din ang lahat. At habang nauubos ang kanyang ipon, unti-unti ring nalunod si Teo sa mga utang. Umutang siya sa mga kasamahan, kaibigan, pati na rin sa mga financial institutions. At mula sa isang matagumpay na propesyonal, nauwi siya sa isang lalaking desperado at lubog sa utang. Kaya noong October 2016, napilitang magpalit ng trabaho si Teo. Iniwan niya ang real estate at tinanggap niya ang posisyon bilang sales coordinator sa isang furniture company. Bagamat binuhos niya ang sipag at dedikasyon sa bagong trabaho, maliit lang ang kanyang buwanang sweldo. Nasa 1,500 Singapore dollars lang iyon o katumbas ng mahigit 64,000 pesos. Hindi pa rin sapat ito para matustusan ang malalaking gastusin ng pamilya. Patuloy lang ang paglala ng kanilang problema sa pera. Hirap na hirap na si Teo na bayaran kahit ang tuition ng kanilang anak sa private school. At dahil desperado na, ibinaling niya ang atensyon sa sugal. Isang bisyo na akala niya ay makakabawi sa lahat ng utang at gastusin ng pamilya. Pagsapit ng huling bahagi ng 2016, umabot ng halos 120,000 Singapore dollars o mahigit 5 million pesos ang kanyang utang sa iba't ibang tao at financial institutions. Maging ang bahay nila inilista niya na for sale. At sa desperasyon, pinaplano pa niyang ibenta ang kanilang kotse para lang makaraos. Nagsimulang habulin siya ng mga debt collectors. Pero noong January 13, 2017, isang linggo bago ang karumal-dumal na krimen, tuluyan nang bumagsak ang pader ng kanyang mga kasinungalingan. Isang nagpautang ang dumating mismo sa kanilang bahay, naniningil ng 21,000 Singapore dollars. Hanggang doon, pilit pa ring itinago ni Teo ang kanyang pagbagsak upang mapanatili ang kaunting dignidad na meron pa siya. Lalong nagalit si Pei Shan kay Teo. Pinilit pa siya ni Teo maging housewife pero ni hindi man lang pala niya ito kayang panindigan.
Doon nagsimula ang mga bangayang halos araw-araw, paulit-ulit at palitan ng mga salitang mas matalim pa kaysa kutsilyo. Ngunit higit pa sa utang ang sumira sa relasyon ng mag-asawa. Ayon kay Teo, noong October 2014, nahuli daw niya si Pei Shan na may ibang lalaki. Isang gabi raw na maagang umuwi si Teo galing trabaho, nadatnan niyang may sapatos ng ibang lalaki sa pintuan ng kanilang kwarto. Sa loob nakita niyang may ibang lalaki sa kama at katabi pa ang kanyang asawang si Pei Shan. Agad na kinuha ni Teo ang kutsilyo pero nakatakas daw ang lalaki. Tumakbo naman si Pei Shan sa kapitbahay para humingi ng tulong. Nais ni Teo sana makipaghiwalay, ngunit tumanggi si Pei Shan dahil sa kanilang anak. At mula noon naging mapagsuspetsa si Teo, binabantayan ng social media ni Pei Shan at mga tawag. Samantala, patuloy pa rin ang pagpapadala ng lalaki ng mga bulaklak tuwing birthday at Valentine's. Kaya doon nagsimulang magduda si Teo na baka hindi niya anak si Zi Ning. Kasama ng utang, pagtataksil at hinala, naging mitya ito ng paglala ng kanilang relasyon. Pagsapit ng gabi ng January 18, 2017, muling sumiklab ang matinding pagtatalo sa pagitan ni Teo at Pei Shan. Sa gitna ng tensyon, napilitan si Teo na ilabas ang matagal niya ng kinikimkim, ang higit 100,000 Singapore dollars niyang utang. At ang mas masakit pa rito, wala na siyang pambayad sa tuition ng kanyang anak. Papalapit na rin ang Chinese New Year. Ramdam niya ang pressure mula sa mga kaibigan at pinagkakautangan na humihingi ng bayad. At sa desperasyon, nakiusap si Teo kay Pei Shan. Maghanap man lang sana ito ng kahit part-time job para matulungan siya. Ngunit imbis na maunawaan, galit at paninisi raw ang itinugon ni Pei Shan. Walang humpay na bangayan, sumbatan at paninisi noong gabing iyon. Hanggang kinabukasan, January 19, 2017, dumating ang isang mensahe na umubos sa lakas ni Teo. Isang text mula sa principal ng paaralan ng kanilang anak na si Zi Ning. Nanghihingi ito ng bayad para sa tuition na matagal nang overdue, humigit kumulang 1,700 Singapore dollars o mahigit 73,000 pesos. Durog na durog ang puso ni Teo. Parang nawalan siya ng lakas, nilamon siya ng takot at hiya. Alam niyang wala siyang maibabayad. At ang masakit pa rito, hindi iyon ang unang beses na nakatanggap siya ng ganitong message. Para siyang binugbog ng katotohanan na kahit anong gawin niya, hindi niya na maililigtas ang pamilya niya mula sa kumunoy ng pagkakautang.
Pagsapit ng January 20, 2017, bandang alas 8 ng umaga, sa master bedroom abala si Pei Shan sa paghahanda kay Zi Ning para pumasok sa school. Excited na pumasok si Zi Ning, nakasuot na ito ng uniform at handang-handa na. Ngunit dahil hindi nabayaran ni Teo ang tuition, sinabi ni Teo kay Zi Ning na hubarin ang uniform at magsuot na lang ng pambahay. Binuksan niya ang TV at pinaupo ang bata para manood ng cartoons. Sa gilid ng kama nakaupo si Pei Shan, halatang nagtataka. Bakit hindi papasok si Zi Ning sa school? Sabi ni Pei Shan. Ang sagot ni Teo, wala siyang pera para bayaran ang overdue na tuition. Natakot siyang baka mapahiya si Zi Ning at mapalaya sa school. At dito na sumiklab ang matinding pagtatalo ng mag-asawa. Isang bangayang puno ng sumbat, galit at paninisi. Sa gitna ng mga sigaw at luha, para bang lason ang mga salitang binitawan ni Pei Shan. Wala kang kwentang ama, wala kang kwentang asawa, wala kang silbi, napakainutil mo. Ang ibang tao ay kaya nilang pakainin ang tatlong anak. Ikaw isa na lang hindi mo pa kayang buhayin. Zi Ning, tignan mo ang tatay mo, napakawalang kwenta. Para kay Teo, iyon na ang pinakamalalim na sugat na parang tinapakan ang kanyang pagkatao at itinapon sa putik ang kanyang dignidad. Naramdaman niya ang matinding sakit at kahihiyan. Ilang ulit na niyang pinakiusapan si Pei Shan na huwag siyang mamaliitin sa harap ng bata. Ngunit sa sandaling iyon, tila may sumabog sa kanyang dibdib. Para siyang nilamon ng matinding galit at tuluyan nang nagdilim ang kanyang paningin. Habang nakatalikod si Pei Shan, kumuha si Teo ng tuwalya sa banyo at agad na pinalibutan niya ng tuwalya ang leeg ni Pei Shan at hinigpitan ang pagkakahawak. Mahigit 15 minuto niyang tiniis ang iyak at hingal ni Pei Shan. At kahit humihinga pa ito, tinapos niya lahat gamit ang sarili niyang mga kamay hanggang sa tuluyan tumigil ang paghinga nito. Ngunit hindi pa doon nagtapos ang bangungot. Binalingan naman niya ang kanyang 4 na taong gulang na anak. Pinaupo niya ito sa kanyang kandungan at dahang-dahang inikot ang tuwalya sa leeg nito. Unti-unti lumalakas ang iyak ng bata at nagmamakaawa. At habang ginagawa niya ito, nakakakilabot ang mga katagang binitawan ni Teo. Hanapin mo si Mama tapos susunod ako. Ngunit hindi niya ito tinupad. Sa halip, sa mga sumunod na araw, sinabi ni Teo na sinubukan niyang magpakamatay pero hindi ito natuloy. Pinatay niya ang kanyang cellphone upang hindi siya makontak ng mga pinagkakautangan at nagpadala na lang siya ng message sa mga teacher sa kindergarten ng anak na kunwari may sakit ito.
Sa pamilya niya at kamag-anak ng kanyang asawa, puro palusot at dahilan ang binigay niya para makaiwas sa darating na Chinese New Year. Sa loob ng 8 araw bago natuklasan ang mga bangkay, inamin ni Teo na natutulog siya sa iisang kama, nanonood ng TV at kumakain kasama ang naaagnas na mga katawan ng kanyang asawa at anak. Sa mga araw na iyon, nanonood siya ng TV, nagbabrowse sa YouTube at nagpapadala ng mga text gamit ang pangalan ng kanyang asawa. Pinapalitan pa niya ang profile picture sa Facebook ng kanyang asawa para mapanatili ang ilusyon na buhay pa ito. Sumulat pa siya ng mga peking suicide notes sa handwriting ng kanyang asawa para gumawa ng peking kwento. Ngunit dumating ang January 28, 2017, ang unang araw ng Chinese New Year. Sinubukang sunugin ni Teo ang mga bangkay sa kama at tumabi rin siya kasama ng mag-ina. Ngunit nang sindihan na niya at umabot na sa kanya ang apoy, naramdaman ni Teo na sobrang init kaya umatras siya. Pagkatapos binuksan niya ang aircon at isinara lahat ng bintana para raw mapigilan ang agarang pagkaagnas ng mga katawan. At bumili rin siya ng air freshener para subukang pagtakpan ang masangsang na amoy. Nang parehong araw na iyon, nagtungo si Gordon Chung, ang kapatid ni Pei Shan, sa kanilang flat. Nadatnan niyang nakakandado ang pinto at rehas at mahigpit na nakasara ang mga bintana. Tinawag niya ang pangalan ng ate niya pero walang sagot. Bumalik si Gordon ng gabing iyon sa pagkakataong ito kasama na niya ang kanilang bayaw na si Chris. Muli nilang kinatok ang pinto ng mga bintana, pinindot ang doorbell at pasigaw nilang tinatawag ang mga pangalan ng biktima. Hanggang sa napilitan si Gordon na buksan ang isa sa mga bintana. At agad na bumungad sa kanya ang amoy na sobrang baho at amoy sunog. Kaya't agad siyang tumawag ng mga pulis. Agad na rumesponde ang mga pulis at humingi ng tulong mula sa Singapore Civil Defense Force. Habang nag-aabang ang mga bombero para pasukin sana ang flat, laking gulat nilang biglang bumukas ang pinto. Si Teo mismo ang nagbukas. Nagulat sila kasi ilang minuto na rin silang kumakatok at walang sumasagot. Galit na galit na hinarap ni Gordon si Teo at pinilit alamin kung nasaan ang kanyang kapatid. Noong una, sinabi ni Teo na umalis raw ito, pero hindi tumigil si Gordon. Paulit-ulit siyang sumisigaw at kinumpronta si Teo sa harap ng mga bombero na noon ay nagpupumilit ding pumasok sa flat. Noong una ayaw pa sanang buksan ni Teo ang rehas, pero nang binalaan siya na sisirain ito ng mga bombero, doon lang siya napilitang buksan ang rehas. Habang pumapasok ang mga bombero sa flat, galit na galit na sumigaw si Gordon. Tinatanong kung nasaan ang kanyang kapatid. Lumapit si Teo at kalmado niyang sinabi, "Patay na ang kapatid mo." Hindi makapaniwala si Gordon, kaya't sumigaw siya sa galit at pagkabigla.
Nagmamadaling tumakbo si Teo patungo sa elevator, ngunit mabilis siyang hinila ng kanyang bayaw at pinigilan. Pinadapa nila si Teo at Gordon para pigilan ang komosyon. Sa loob ng flat, natagpuan nila ang sunog na katawan ng mag-ina at inilabas nila ang mga bangkay. Nang tanungin ng mga pulis si Teo kung ano ang nangyari, mahinang sinagot niya sa Mandarin, "Kasalanan ko lahat." At doon na siya inaresto at kinasuhan ng kasong murder. At ayon sa investigasyon, sinakal muna niya ang mag-ina bago sinunog ang kanilang mga katawan sa loob ng kanilang flat sa Woodlands, Singapore. Noong una, nagpanggap pa si Teo na may suicide pact daw silang mag-asawa, pero kalaunan ay inamin din niya ang krimen. Lumabas din sa autopsy na namatay sa pagkakasakal ang mag-ina at ang batang nasa sinapupunan ni Pei Shan na mahigit 6 na buwan na ay namatay rin kasunod ng pagkamatay ng kanyang ina. Noong February 10, 2017, ibinalik si Teo sa crime scene para mag-reenactment ng krimen. Umabot ng 3 taon bago nagsimula ang paglilitis kay Teo noong 2020. Sa kabila ng kanyang mga argumento na meron siyang matinding depression, hindi ito pinaniwalaan ng korte. Hinatulan siya ng kamatayan ng High Court ng Singapore. Ang kanyang apela ay binasura ng Court of Appeal noong 2022 at noong April 16, 2025, isinagawa ng hatol na kamatayan kay Teo sa Changi Prison Complex. Ang kasong ito ay nagdulot ng matinding talakayan tungkol sa parusang kamatayan at mental health support sa lipunan. Sa huli, naging kontrobersyal ang desisyon ng korte na bitayin si Teo at patuloy ang debate tungkol sa moralidad at bisa ng death penalty sa mga kasong katulad nito. Dito na nagtatapos ang ating kwento. Sa pagtatapos ng kabanatang ito, mag-iiwan ako sa inyo ng tanong. Naging makatarungan ba ang parusang kamatayan kay Teo? Sapat ba ang suporta ng lipunan upang tulungan ang mga taong may pinagdadaanan sa kaisipan? Ano ang opinion mo sa death penalty? Ibahagi ang inyong mga saloobin sa comment section. Huwag din kalimutan mag-like and subscribe para sa iba pang mga true crime content. Maraming salamat at ingat!